So, ito yung mabigat na tanong dito sa Pay Later ng Toktik. Pwede bang i-cash out ang Pay Later credit or credit loan na binigay sa'yo ni Toktik? So mga kami, ang sagot ay hindi po pwedeng i-cash out into cash ang pautang ni Toktik sa ating Pay Later. As of now, iyon po yung sagot ko kasi kinutingting ko na. Hinanapan ko ng pang-scan, wala akong makita. <laughs> O ayan ha, huwag niyo na akong kukulitin ha. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang Pay Later ni Toktik. O yan na, Pay Later ni Toktik mga ka-idol. So, hindi po siya pwedeng i-cash out. Totally ay items lang ang pwede mong utangin dito. So, ano nga ba ang mga pwede mong utangin dito sa ating Pay Later ni Toktik? So, marami naman siyang pwedeng ipautang. Lahat! As in, lahat. Lahat ng items ay pwede niyang ipautang sa'yo. Pero yun nga, hindi nga siya pwedeng maging utangin mo ng cash or hindi siya pwedeng i-convert into cash. Pwede kang umutang sa kanya ng cellphone. Kagaya nga namin, nakautang na ako ng cellphone sa kanya. Pwede kang umutang ng dryer, washing machine. Lahat ng pwede niyang ipautang sa'yo na items ay pwede mong utangin ng Pay Later. So, paano pataasin ang Pay Later ni Toktik? E di syempre alam mo na kung papaano. O-order ka lang ng o-order sa kanya at gagalingan mong magbayad. Kumbaga, kung halimbawa, due date mo ngayon, o, di ba, kunwari, February 6 ang iyong due date. So, dapat, ngayong araw na to hanggang 11:59 PM ay makapagbayad ka ng utang mo sa iyong Pay Later ni Toktik.
Kasi mga ka-idol, syempre, pag hindi ka nagbayad kagad, pag in-overdue mo, tas bukas mo pa babayaran, hindi pa naman ako nakaranas dito sa TokTik nang hindi ako nakapagbayad agad. I mean, kunwari, ngayon ang due date ko, o hindi ngayon lang din ako magbabayad. Ganon mga ka-idol. Basta hindi ko lang siya pinaaabot ng kinabukasan pa. So, ayun lang. Sana ay nasagot ko na naman ang inyong tanong. Uulitin ko po, hindi po nako-convert into cash ang pautang ni TokTik na pay later. Thank you for watching! At kung hindi ka pa naman nakapollow sa akin, i-follow mo naman ako. Para naman updated ka sa mga utangan na tutorial ko, mga chika-chika utangan. So, ayun lang. Thank you for watching.